So what's up guys, happy 1
Okay, 300K followers. Ano ba naman yan? Ikaw na nga mauna, ikaw na.
Sino una? Oh. Ako na, sige.
Oh, ikaw na, ikaw na, ikaw na. Pasikat ka eh.
So guys, happy 1.4 million followers nga pala sa akin.
Yan, happy 600K followers ka pala sa akin, mga pare ko.
Yon, happy 300K followers sa akin!
At dito nga pala kami magsa-celebrate sa Royale Garden Private Resort!
Royale Garden Private Resort!
Woo! Pupunta nga pala kami nito sa may Pansol, Calamba, Laguna. Kasama ko nga pala dito si Nashnip at yung mga tropa natin na tulog at bagsak. So ayun, yun lang. Peace out. Ang sarap bumiyahe kapag ganito yung dadaanan nyo, puro punot bundok. Isang oras din pala yung biniyahe namin at nakarating na pala kami dito sa may Royale Garden and Private Resort. Bumili pala muna ako dito ng papapakin namin, no? Malapit lang din sila sa mga tindahan tulad ng 7-Eleven, Dali at Andok's. Ang maganda nga dito eh meron silang basketball court. Ganito nga pala ako magbasketball kapag walang bola. At meron sila ditong malaking parkingan na kayang-kaya ang 6 hanggang 7 kotse. Hinding-hindi nga kayo dito maboboring kasi meron sila ditong billiards at darts. Kaya sigurado makakapag-enjoy kayo kapag dito kayo nag-staycation. Meron din pala sila dito ang 4 na air-conditioned rooms. Sa baba, sa tapat ng swimming pool, eh meron dalawang malaking room na merong dalawang double deck na kasya ang dalawang tao bawat kama. At ang maganda nga dito eh may extrang foam pa. May mga CR din dito sa baba. Dito naman tayo sa may taas guys, meron nga rin pala dito mga rooms. Bali meron dalawang room dito na merong isang double deck. May CR na rin. Syempre, i-check din natin yung sa may kabila, no? Bali, meron din dito isang double deck, naka-aircon na rin at may sariling CR. Tapos, ang maganda nga dito, eh, tanaw na tanaw dito yung magandang swimming pool. Tapos, may tambayan pa dito sa Gedli. Grabe, napakaganda talaga dito guys, oh. Tapos, sa gabi, ang dami mga ilaw. At alam nyo ba guys na isa sa kinaganda dito, eh, natural hot spring nga pala to, na 4 to 6 feet. Tapos, may kiddie pool pa. At alam nyo ba na regular na pinapalitan yung tubig dito sa pool kada may bagong guest. Kaya lagi siyang mainit. Sarap maligo dito guys, oh, lalo na sa panahon ngayon na taglamig. Natural hot spring to guys ha, galing sa bukal. At alam nyo ba na maganda to sa katawan? Kaya kung masakit ang katawan mo, maglublob ka dito. Meron silang 24/7 karaoke non-stop. Pwede ka magkaraoke hanggang madaling araw. Meron din sila ditong kitchen area na merong lutuan, ref, ihawan, at may free water dispenser. Pero magdala kayo ng sarili nyong utensil. Dito nga eh magluluto na pala si Papa at ang gamit nga namin karne, yung karne ng Bounty Fresh. At eto nga pala niluto ni Papa. Sarap nito, oh, adobong baboy. Tapos nagluto rin pala siya dito ng pininyahang manok. Nagluto na rin pala kami dito ng chicken skin ng Bounty Fresh. At ang maganda nga dito sa Bounty Fresh, kung may mga anak kayo na chikiting, eh meron nga rin pala sila ditong baunan. Okay rin tong baunan ng Bounty Fresh ha. Simple lang pero maganda. Simple, maganda. Wow! Ay, tumatalon. Yo, chicken naman.
Chicken naman.
Oh, tapos ang ganda pa ng baunan mo ha. Ito nga pala yung baon food, favorites. Basta baon, Bounty Fresh. <laughs> Ayun o. Eh, nakasulat yan eh oh. Sino, adobong baboy.
Taba agad yan, idol ah.
So yung karne ng Bounty Fresh ha. Bale, karne ng Bounty Fresh nung gamit namin. Tapos meron pa silang chicken skin, man. No?
Uy. Sinubi mo talaga yan, ha?
Pero pa dito may sabaw.
Aroy ko.
Diba, no? Pilinyahang lamok.
Aroy ko. Pinya ang lamok.
Balang gamit namin manok dito ay Bounty Fresh pa rin siyempre.
Bounty Fresh pa rin, siyempre.
Zero antibiotics ever, man. Nagluto rin pala dito ng top 2 Ricaso ng Bounty Fresh at meron din pala dito ang chicken popcorn. Made with 100% all natural chicken. Kaya talagang lamon na lamon dito yung pamangkin ko. Kinaumagahan nga eh, iilan pa lang kami ang gising dito. Kaya tamang palipad muna ako ng drone para mapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa may Royale Garden Private Resort. At alam nyo ba na for as low as 10,000 pesos pag weekdays eh, may 22 hours staycation ka na dito. Dito lang to sa Purok 1, Mucha Street, Pansol, Calamba, Laguna. Mga alas 10 ng umaga eh, nagready na pala si Papa dito ng lulutuin niyang ulam. Syempre, ang gamit pa rin namin ay yung Bounty Fresh. Bakit laging Bounty Fresh yung binibili namin tuwing may outing? Kasi guys, bukod sa mura na eh, nakamarinate na yung manok at mga nakahiwa na yung pork at chicken. May mga flavor yan, no? Tulad nitong paborito ko na sweet rose. Ang maganda nga dito eh, no added hormones and steroids, 100% all natural chicken. Chicken raised with no antibiotics ever. Kaya Bounty Fresh ang laging nasa puso namin. Huy! Habang hinihintay maluto yung mga pagkain eh, tamang ligo pala muna dito yung mga pamangkin ko sa may kiddie pool. Nagluto nga pala si Papa dito ng adobong manok na may baboy at chicken curry. Siyempre, hindi mawawala dito yung ihaw-ihaw, no? Kaya nag-ihaw na pala dito si Nashnip. Dito nga pala kami natagalan sa may ihaw-ihaw, no? Mga isang oras din sila nagluto dito. Kaya pagkaluto ng mga pagkain, eh nagprepare na pala kami dito ng aming kakainin. Siyempre, boodle fight nga pala yung ginawa namin, no? At ang dami nga pala namin ginawang kaartehan dito. Siyempre, celebration namin to ni Madam Charlotte at BossBullet. Sabay ba naman kami nag-celebrate, eh, oh? Kaya kung naghahanap kayo ng venue sa event nyo, eh dito na kayo sa may Royale Garden Private Resort. Dito lang to sa Pansol, Calamba, Laguna. Malapit lang sa Metro Manila. Kaya kain na tayo. Happy 1.4 million followers! At ang mga ginamit nga pala namin mga karne tulad ng manok, pork chop ay yung mga karne ng Bounty Fresh. Bale, ano yan, no antibiotics ever, yan, zero antibiotics. Kaya talagang all natural yung pagpapalaki dito sa manok nila. So tara, tikman na natin. You know? Ito yung spicy flavor nila guys eh. Sarap! Yan yung maganda sa Bounty Fresh eh, di ba? Lulutuin mo na lang, nakamarinate na yun. Ito sa tuldok.
Talong?
Baka talaga
Ano? Chicken curry, idol.
Hindi naman mga tropa.
Focus lang.
Focus man, focus.
Tara, pare! Quality, pare ko, no? Quality.
Quality.
Quality talaga ang Bounty Fresh. Quality, quantity.
Yun. Yun.
Lambot ng laman eh.
Hoy, walang upuan, nanlalamang ka eh.
Sorry. Sinisipat ko lang.
Nanlalamang eh, walang upo.
Hindi. Tingnan mo muna yun, oh. Walang tukudan.
Walang tukudan.
Tukudan ang kamay.
Tukudan, idol.
Lugi eh.
Nanlalamang ka eh. Yan.
Oh, walang tukudan. Kinain ko.
Mm.
Hindi ka malandi.
Nalalamang oh.
Ay, sorry.
Wala po, wala.
Huwag kang manlamang.
Ano to? Laki-laki ng bibig na natatapon.
<laughs> Huwag kang manlamang, pinapatong mo tiyan mo eh. Huwag kang manlamang, nalalamang ka eh. After namin kumain eh, pahinga muna saglit bago kami tumalon dito sa swimming pool. Okay dito guys, mainit pa rin yung tubig. Ang sarap talaga dito, natural hot spring. Grabe, sobrang nag-enjoy talaga kami dito. Kinagabihan nga eh, pauwi na pala kami sa amin. Hanggang dito na lang, bye-bye!